Mga sikat na street food sa Pilipinas, abay, pwede nang matikman sa Paris, France. Yan ang ulat ni Dick Villanueva.
Fishball, kwek-kwek, kikiam, barbecue, and special halo-halo. Pero hindi yan sa Pinas, kundi sa Paris. Isang kababayan natin na nagbebenta niyan sa isang commercial area sa lungsod. Pag-aari ito ng mag-asawang Pinoy entrepreneur.
Ah, actually po, ano lang siya eh, parang ah, nagkaroon lang ako ng desire kasi nag-tour po ako sa London and meron po ako nakita doon na same concept po. So sabi ko, ay, kailangan po itong dalhin dito sa ano, sa Paris dahil wala po dito ng ganitong ano, concept.
Dahil sa pagkakaroon ng street food resto sa Paris, naibsan ang pagkamis ng mga Pilipino sa mga pagkain ito. Matagal na kasing hindi nila natitikman ang mga street food matapos ipagbawal ang stall ng mga Pinoy sa bakanting open park sa sixteenth District ng Paris. Bukod sa ating mga kababayan, pumila rin ang turista at mga Pranses sa pagbubukas ng resto.
It's very delicious.
Very delicious, yeah.
Yes, yes. Very sugary, and I love the, the tofu inside.
Yeah.
I don't know. <laughs>
Uh, this one, it's a cheese. It's uh, really good, and I I never tasted uh, this uh, hot, but it, it's good.
Ayon sa may-ari ng Potpot, sila mismo ang gumagawa ng ingredients, lalong-lalo na ang ice cream at taho.
Yes po, homemade po lahat. Yung taho po namin homemade, yung ice cream po namin is homemade. So homemade po talaga siya kaya talagang ah, ah, sure po kami na ah, fresh and ah, ano po, homemade po.
Taho Classic, the best. <laughs> Very, very authentic ang taste. As in, nasa Pilipinas ka talaga. Para talagang bumili ka sa may mga taho, sa may mga daan. <laughs>
Kayang lumaban sa kaswitan ng lovers ang bida sa summer na halong-halo dahil sa ubi at de leche.
Sobrang tamis.
Gaano katamis?
<laughs> Kasing tamis ng pagmamahal niya.
Mabenta rin ang taho na may iba't ibang flavor. Present ang kinatawan ng Embahada ng Pilipinas para suportahan ang opening ng Pinoy Resto na Potpot.
Yeah, so we're very happy na marami ng mga Filipino food stalls and restaurants na nagbubukas dito sa Paris. So we hope that mas marami pa mga Filipinos ang magiging uh, entrepreneurs so that mapalaganap natin ang Filipino food and culture dito sa Paris.
Sa entrada at sa loob ng resto ay mararamdaman mo na ang tema na Obi, kaya nga Obi Vibes Only ang kanilang slogan. Mula dito sa Paris, France, Dick Villanueva para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.